Maaga nga pala ho akong gumising para pumikap dito ng mais sa Barangay Bangkuro. Ito nga ho pala yung uri ng mais na puti na sweet pearl kung tawagin. At pagkatapos ko nga pumikap ng mais ay nagmadali na ako umuwi. Invited nga po pala ang MCC o Marinduque Creator Circle. Diyan po sa may Balar, Barangay Balaring, sakop ng Boac po yan. Makakasama ho pala natin dyan si Miss Daloy, Patrick Sadicon, ng Kuya Koy's Adventure, si Ate Karen, si Del Vlog, ang kilalang couple na Laugman Din Vlog, si Ariel Marticio, si Maricel Marticio at kasama na rin si Makan TV. Mag-isa lang nga ho pala akong bumiyahe papunta dyan dahil 9 AM nga po ang start, kaya naman inisip ko na nandyan na sila kanina pa kasi 10:30 na ako dumating. O diba, Boy Scout na Boy Scout ang dating ano. At katulad na makikita nyo, ito nga po pala yung Marinduque Cacao Fair 2025. Kung di ako nagkakamali ay ito nga pala yung parang mga exhibition baga na tungkol sa mga kakao o yari sa mga kakao, mga pagkain o product na gawa sa kakao. Katulad ng tinapay, chocolate, cookies at kung ano-ano pang mga produkto na gawa sa kakao. At kung gusto mo nga matikman ho ang mga produkto nila na gawa sa kakao ay makakabili ka ng mga tingi-tingi. At tumaan nga po talaga ako dito kasi meron akong nakitang beer na gawa sa kakao. At kung gusto mo nga ma-experience o tikman ang kanilang beer na gawa sa kakao, ayan, merong baso-baso na o tingi-tingi. Merong 65 pesos beer float at 55 pesos na beer stout. O, stout ba yan? Di ko alam kung anong pronounce dyan. Bahala na kayo. At ito nga pala yung pinakambote niya. Gara, parang toyo lang, no? Dahil curious nga po pala tayo dun sa lasa ng beer, kaya naman binigyan tayo ni Person o ni Patrick Sadico ng isang baso. Kaya titikman natin kung sa lasa talaga ipasado. Pero legit talaga, masarap siya guys. Kumbaga yung alcohol content niya ay hindi masyadong matapang. At dahil sa gawa sa kakao ay hindi mo maiiwasan na makalasa ka talaga ng may konting chocolate. Kumbaga para sa akin, kung tatanungin ako ay pang babae lang siya. Pang babae na beer o ladies drink lang, ganun. Para sa akin ay mas masarap pa rin ang tuba. Ihihi! At dahil nga puro pagkain na mga ini-endorse dito o mga inumin, syempre hindi mawawala yung mga pre-taste. Kaya naman yun ang unang hinanting namin. Alam nyo naman, may pagkamasarong tayo. Pero yung mga kasamahan ko dyan, sina Patrick Sadicon ay bumili lahat. Ako lamang hindi kasi may pagkabarat nga ako. At dahil nga ho medyo pamatagal ang seremonya sa loob ay dito muna kami pumunta sa likuran ng Balar. Kaya anong gagawin? Syempre mag-picture-picture, mag-video-video, mag-content-content para hindi sayang ang lakad. At sa mga hindi po nakakaalam ay isa nga po ako sa nakapagtrabaho dito sa Balar, dito sa Barangay Balaring. Isa nga po ako sa construction worker dito dati. Naghahalo ng semento, naghahakot ng buhangin, kung ano-ano, nagpapalitada, nag-aasintada at kung ano-ano pa. Alam nyo naman, wala tayong pili sa trabaho. At ilang saglit pa nga po ay dumating na si Miss Daloy Vlog. Sa mga hindi po nakakakilala kay Miss Daloy Vlog ay isa po siya sa content creator dito sa Marinduque. Na mga popular na mga vlogger dito sa Marinduque, mga sikat. O sana all sikat. At pagdating na pagdating ni Miss Daloy nga ay ang hinanting agad niya ay yung mga pre-taste, o di ba? Iisa ang kaisipan namin lahat. Sa mga oras na yan nga ay nagtatanong ako sa kanila kung sino ang may plastic dyan o cellophane. Ako'y mag-uuwi man lang ng pre-taste. Di ko lalantakan sa bahay habang nagkakape. Kasama yung aking juwa, o di ba, konsentidor. Ay masarap pala talaga maging vlogger. Advantage kapag ka may magpapapromote na pagkain ay busog ka na.
May pera ka pa. Kaya kung sino pa pong gustong magpa-promote dyan ay PM lang kayo, nandito lang kami. Naghihintay na mabusog, umaasa kahit di man ngayon. Sarap ng sito guys, oh. Alam niyo kung anong partner ng sito?
Kipay.
Kipay. <laughs> Buwese! Kipay.
Oh, may kipay dito.
Sito plus Kipay.
Kipay mayonnaise.
<laughs>